Naimbag nga aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon, kailocano, ay mag-update tayo sa pinapatayo natin bahay. Ito po yung kailocano house. So malapit na ngang matapos, kailocano, kaya tara, samahan niyo po kami. Naimbag nga aldaw yo, kailocano. Biyernes ngayon. At magkakabit sila ng mga bentana natin dito sa dirty kitchen, kailocano. Yan. Para maiwasan po yung pag merong bagyo, hindi papasok po yung tubig dito sa dirty kitchen natin. Ah, kasjay. Hello ka mo paigid na nga doa.
Separator.
Ah, kung anawan.
Di may isa kuya nga maluktanin. A J side.
Patapos na rin tong uh, entry porch natin, kailocano, yung tiles niya. Kaya isusunod na nila yung buldosa sa gilid niya, kailocano.
Na magpasali?
Yeah. Todo ka pay.
Ano magpasali?
Lord, todo ka pay, Lord.
Dito.
Tinodo ng kailocano. Yan. Parang no lumamiis ba si Tolo? Mm-hmm, nagtodon kailocano. Tara, ligo tayo sa ulan. So, dudugtungan nila yung downspout natin, kailocano. Yan. Palabas doon sa kalsada. Yan, kailocano. Dito tayo ngayon sa Bulala, kailocano. Yan. Dito tayo naghanap ng para sa pathway natin sa entry porch. Mabalin na dyan, manang. Nagkunam, hinunay dyan eh.
School on. <laughs> School on.
Ay, okay.
Ada gamin ti tiles nan tita gamin eh.
Sabagay igid. Mm.
Yan, kailocano.
Ke painila na di pa nito sa gamin. Ah, tasta ko. Tetig pada na lang di di sa
Wala na, suba lang.
Thing for whatever.
Kaya di palaman na nga.
We make most out of our time together.
Di tiles gamin kay uno kuya one centimeter.
Baka you make out most of the time.
Dito.
Kakabit na yung internet natin, yung Eagle Vision. Para ma-set na natin yung mga outlet natin. Yan. Yan, kailocano. Kasi lilipat natin yung router natin dyan papunta doon, kailocano. Tapos yung bawat kwarto pwede nang manood, kailocano, ng T V. Yan. Sana may set nila, kailocano. Patapos na rin tong high ceiling natin, kailocano. Kaya meron pa silang uh, konting nileleha bago nila i-final po yung uh, pintura ng bobeda natin. Martes ngayon. Yan, trabaho ulit. At ilalagay na nila yung gate natin, kailocano. Yan. Ayos na nila. Yan.
Sliding nga pala yung gate natin kailocano, kaya tinitignan nila yung mga gulong niya kailocano kung smooth naman siyang itulak. So maggagraduar na si Raprap kailocano. Kaya nagpamiki na si Raprap eh. Pupunta na daw siya ng Bungtolan. Uh, magpapamiki tayo sa mga trabador natin kailocano kasi contractual tayo eh hindi natin sagot yung uh, merienda nila. Kaso patapos na kasi yung project nila dito sa bahay namin, kaya magga-graduate na yung mga trabador natin kailocano. Kaya i-greet natin sila. One year na yan kaya Ilocano oh. Pupunta na ng Bungtolan, magga-graduate na. Wala si Kading. Ha? Sikatan. Ampay lang. Naimbagal daw yun kailocano. Merkules ngayon. Malapit nang matapos tong munting bahay natin kailocano. Yan. So konting pintura na lang yung kailangan nilang gawin kailocano. Yan. At yung iseko natin kailocano. Yan. Kailangan nilang ilipat na dito. Tapos na meron naman na tayong permit of occupancy at saka na-check na rin ng Bureau of Fire Protection. Kaya na-forward na nung architect natin yung kuryente natin kailocano para maitap na nila yung ano. Yan yung kuryente natin nilalagay. Para wala tayong makikitang mga wire dyan sa loob ng bahay natin, ay sa labas ng bahay natin kailocano. So ito na rin yung gate natin kailocano. Yan. So naayos na nila yung dito sa loob kailocano. Yan. Meron pang konting mga retaso kailocano. Yan. At medyo tapos na rin yung tiles ng entry porch natin kailocano. Yan. Yan. Malapit na mag-graduate tong mga trabador natin kailocano. Naimbag daw yun kailocano, Miyerkules ngayon. At meron pang konting trabaho kailocano. So malapit na matapos tong pinapatayo nating munting bahay natin kailocano. So excited na ako sa house blessing natin kailocano. Kasi mahigit isang taon na tong ginagawa kailocano. Nag-start kami April twenty-two, twenty twenty-three. Mm? Mahigit isang taon na rin yung mga uh, pinagtatrabaho nila kailocano, yung paggagawa nila ng bahay natin. So, syempre, pinaghirapan natin yan, pinagpaguran, pinagpuyatan, lahat-lahat kailocano. Alam nyo naman yung pakiramdam ng nagpapagawa ng bahay kailocano na syempre, uh, nakaka-stress kailocano. Pero okay lang yan. Pero at least nakikita mo naman yung progress nila. Kaya kumuha na tayo ng architect at saka engineer nila para hindi na natin iisipin yung mga kailangan pag-isipin. Kaya yung mga trabador kailocano, eh, sa kanila na yung mga merienda nila.
So yun kailocano, maraming salamat po sa panonood. Ito lamang po yung update sa pinapatayo nating bahay. So malapit na ngang matapos kailocano itong uh, kailocano house. So sa lahat po ng sumusuporta po sa aking YouTube channel at palagi pong nakasuporta dyan, maraming maraming salamat po. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel at nagustuhan nyo po yung aking video ngayon, please sana naman po mag-subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat kailocano.